Oh.
Ayan guys, pwede natin itong bilhin to. Ayan, subukan natin. So bibigyan tayo ng discount ni Samir.
Tama, maganda. Magandang ganda.
Ayan,
Tapos yan, may Damascus. Every size pa yan. Manyaman ka talaga, Brad. Maraming pera.
ayan.
Sino uwi na sa Pinas, gusto mo alahas?
Sukat lang to guys.
Opo.
Ito, ayan oh.
Punta ka sa Shoula.
May Jordan.
Tapos, tapos bumili alahas investment.
Wow.
Hindi ka malugi.
So ito guys, oh, maganda to.
Save, save your money.
Ayan.
Diba?
Bibili kayo dito. Ito may discount tayo.
Opo.
Bibilihin ko ngayon.
Tapos, tapos, may marami mag-design ng Damascus.
Discount mamaya.
May maliit, may malaki, may katamang-tama. If hindi dabigat, pag gusto mo malaki, maliit, meron lahat ng size dito.
Okay. Oo, sige. Thank you.
Diba?
Thank you.
Saan ka sa atin, Brad?
Mindanao ako.
Oh, Duterte.
Mindanao.
Ako Kapampangan.
Duterte.
Pampanga kami, oh.
Kapampangan ni Kenny ni Kenny. Ayan, tayo tayo.
Nanong mo, nanong mo, toktok tundiri mo, wala kang biyano aga.
<laughs> Ah, mapi malom. Ah, ni Kenny.
Masanting kini, guwapin. <laughs>
<laughs> Yan guys, oh, maganda to. So, oh,
Ganda ka talaga, Brad. Guwapo talaga. Ang bugi.
bugi yung presyo. Ayan, ano.
Oo, siyempre. Bugi yung presyo eh. Mabaw presyo eh. Basta.
Ayan guys, hindi pa talaga po-promote dito. Ha? Nagbibideo lang ako guys for my personal vlog. So, ito po yun dito si Mister Samer.
Oo.
Ayan.
Si Amin.
Ang amin. <laughs> Ayan, ni Tiffany.
Amin. Marami mag-design ng Tiffany.
Ayan, marami dito.
May paperclip, may lobid, may meron lahat design.
Ayan. Ayan, pwede. Ayan, bisitahin nyo lang siya dito. Hindi,
You will find everything in Shola.
so, hindi ako nagpo-promote sa my personal vlog only.
Opo.
Thank you.
Tama.
Ito, may lion.
May bayawak.
Ayan. May bayawak, may lion. Ito naman.
May dito other lion.
Another lion.
Oh, magandang ganda.
Ayan. Uh, wow, mapak.
Mayamanin, mayamanin.
Mayamanin din yung presyo.
Wow, marakal kang pera ba?
<laughs>
Masanting.
Guys, oh, may customized.
Ito, may customize. Any design ang gusto mo, gold or diamonds. Ito, order namin sa customer namin, uh, fourteen grams. Ito, ten gramo. Meron na two grams, meron three gramo, meron four, meron five.
Bigay mo ngayon sa akin kasi bibili ako kung ano.
Oo, walang problema.
Bibili ako guys, bibili tayo. So, bibigyan tayo ng discount nito.
Oo. Malaki-malaki, basta munta.
Ayan, may palawit. Ayan, pwede kayo mga pendant, may mga ibang design.
Opo, marami mag-design ini. Opo.
So, disclaimer, hindi ako nagpo-promote ng brand. Ayan, personal vlog lang ito. Ayan, nag-ikot ako kasi di off.
Oh, dito na mag- mag-customize sa customer namin.
Ayan, ma.
Ito, malaki-malaki, solid.
So, ito pwede siya magamit. Ayan, mga nagko-customize daw sila dito. Ayan, pag...
Opo, may customize.
Ayan.
Sino may gusto para sa babae? Magandang ganda para sa gawa.
Sa kabit.
Oo, pwede sa kabit, pero lugi. Di ba?
<laughs> Pang ano yan, mga sing-sing dito, guys.
Oo, para bigay sa nanay. Siyempre, mahal nanay. Bigay na pasalubong, masaya si nanay.
Uh, uh, ito, may, may maroon discovery naman tayo.
Pagbigay na, pagbigay na sa nanay regalo, siyempre, maraming pera sa'yo.
Magaling mag-Arabic, mag-Tagalog yan.
Di ba?
Uh, nam
Ito may balawit, sir. Tignan mo yung balawit.
okay.
Payaw, ikaw.
May mga hikaw.
Earrings. Baka gusto mo bigay sa nanay, sa pinsan, sa auntie, sa gawa.
Jowa
Pwede sa gawa, siyempre.
sa asawa.
Para sa kapit, mas lugi para sa kapit, di ba?
Uso yan di.
Dapat sa asawa.
Uso yan dito, di ba?
Oo.
<laughs> Ikaw nagsabi ha, di ako.
Para pag maganda sa asawa, hindi ka malugi. Lagi naman tagong pera sa bulsa.
<laughs> <laughs>
Di ba? Oh, next tayo, may eighteen, may twenty-one, lahat meron dito.
Ilang K V na siya? Magkano naman to dito? Baka may magtanong. Magkano?
Hindi, starting seven hundred, six fifty, may eight hundred, may isang libo. Iba-ibang presyo.
Ayan, ayan. Puntahan nyo lang siya guys dito.
Oo.
Hindi kasi ako nagpo-promote ng ano. Personal vlog lang ito.
Opo, sir.
Hindi ako nagpo-promote ng any brand. For my personal vlog only.
Oh, dito.
Yeah.
Oh, sino may gusto? Marami mag-design.
Ayun.
Ganda-ganda, may eighteen, may twenty-one, may twenty-two. Meron na lahat dito sa Shola.
Ayun. Magkano naman per gram kung gusto? Baka may magtatanong.
Iba-iba ang presyo. May yung starting ng eighteen, two hundred thirty riyals.
Then, oh, ito na yun din.
Plus labor. Ang twenty-one, two hundred eighty plus labor, di ba?
Dito yan sa Al-Khobar guys.
Oh, sa Al-Khobar, malapit na sa Rahmani Mall, labas.
Dito kasi na
Labas, hindi sa loob.
ng mama. Yan isa guys. Oh, magaling mag-arami, magtagalog yan.
Opo, si Amin, mabait talaga, kabayan. Hindi mabait pagtulog.
Yan kung gusto.
Pangkasal, sinong taong gusto makasal?
Magpaksakal.
Hindi, bang, hindi ba, pangkasal, hindi bang sakal. Punta ka na sa Shola, bigay sa'yo magandang presyo eh. Tapos may discount, baka malapit ka pakasal.
Ayan. Ayun.
Ito.
Oh, dito na tayo guys. Oh. Ayan.
Oo, marami, marami magandang ganda.
So disclaimer, hindi po ako nagpo-promote ng brand. Ito po for my personal vlog only.
Oo, tingnan mo.
Nanood lang ako dito.
Maganda, di ba?
Ayan, dito. So we're not promoting any brand guys. This is my personal vlog, uh, vlog only.
Opo.
So dito, sa gusto magtanong, si Shola yan.
Opo.
Dito yan hanapin.
Oo, si, si, si Bayaw, sabi na lahat magbayaw.
Si Bayaw. Ilocano, mag-Ilocano. Magaling din pag mag-Ilocano to.
Anong sabi na sa Ilocano, beautiful, siyempre, napintas. Baka sa Kapampangan, malago. Sa Tagalog, maganda, siyempre.
Sa Bisaya, nindot. <laughs> Ah, gwapa ka ba?
Guwapa, siyempre.
O, tingnan nyo guys.
Guwapo, guwapa.
Gwapo-gwapo, marunong to guys.
Eh, siyempre, ito magsingsing sa lalaki, boss.
Lahat dito. Ayan.
Tapos yan,
Namamasyal ako dito, may na-discover akong magaling magtagalog na naman dito sa Al-Khobar po guys.
hello, magandang gabi sa inyong lahat, kabayan.
Ayan. Ano pangalan mo, friend?
Si Abin, mabait talaga. Kumusta ka na?
Amir. Ayan, mabuti.
Anong balita, kabayan?
Ayan, mabuti ito.
Ayos.
Ayan, dito tayo nga sa Al-Khobar.
Welcome to Shola Jewelry, Al-Khobar. Magandang presyo, mababa presyo eh.
Ayan, magaling, magaling, magaling.
Malaki-malaking tawad, di ba?
Number one. Ayan, magaling, magaling magtagalog yan po guys.
Salamat, kabayan, salamat.
Tara. Ayan guys, ayan, magaling magtagalog.
Hello po, kabayan. Kumusta ka? Magandang gabi, kabayan.
Ayan, talagang maamis ka dito guys. Magaling ito magtagalog.
Siyempre, welcome to our store, Shola Jewelry, Al-Khobar, near Rahmani Mall sa labas.
Ayan, mga sing-sing nandito.
Malaki-malaking tawad, kabayan.
Ayan, ayan, pwede natin isukat.
Oo, pwede magsuot, sir. Walang problema, walang bayad.
Ito yung mga, ayan, magaling magtagalog yan.
Tingnan mo. Opo, sino may gusto singsing, kabayan? Investment. Magandang-gandang design, bayaw. Subukan mo para sa kamay mo. Mag- Ito, maganda yan.
Guys, susukat na naman tayo, magsusukat. Ayan.
Lion. Ito, Egla, kabayan. Ito, Rolex. Ito, Eagle din.
Ayun.
Ito, yung Panther, kabayan.
Ah, Mercedes-Benz.
Ito, Mercedes. Oh, yan, yung Saudi design.
<laughs> So dito,
Ito, si Versace.
Versace eh.
Versace and the Blur.
Ayan guys, oh.
Wah, manyaman ka talaga, Brad.
Mayaman, mayaman sa utang.
Maraming pera. Oo, totoo yan.
<laughs> Mag, yan, magaling yun ito magtagalog dito.
Siyempre, Pilipino ako, Kapampangan.
So, may madiscover na naman tayong napakagaling.
Wah, ang Kapampangan, anong sabi na sa Kapampangan?